Ayun, umaraw na rin. After na isang linggo yata umulan. Samantalay natin. Isang linggo na nakatenga ibon eh. Oh, oh meron pa naiwan pala sa loob. Pwede ba? Tantado to, ayaw na lumipat to. Sabi ni kay Pali. Kay Jeremy Uy. Tado to, albugan mo to, binaylo pa to. Sige na sing-sing to eh, no? Tinamat na, oh. Sige, bugaw, palakpak. Ayaw lumayo ibon niya. Dami tuloy sa akin. Dali, kuha ko na rin nga pang north natin P H A. Ayan, lipat kayo. Isang linggo na kayo tengga. Okay na nga, dumidilim na naman, no? Ah, hip, maambon na naman. Sandali lang sumikat yung araw. Panis. Ayan na, kumukulog na naman. Ano ba yan? Kung kailan pinakawalan, tsaka uulan na naman. Gago. Ito yung north to eh. North na P H A. Ayaw na dumayo. Madilim eh. Tumaas lang oh.
Umambon na naman, puta. Ang dali nga. Tayo, lalakas pa yata ulan. Malakas na ng ambon, oh. Ambon na naman, mabasa yung cellphone ko. Saan na may ibon? Dumayo pa yata. Hindi na makita. Ayun, taas. Medyo malakas na to ah. Tamat na yung ano, yung N H P C. Layo na kasi natitraining nun eh. Yun, dive. Yun na, lumakas na, poke. Baba na, baba, baba, baba. Tangina. Umaraw lang sandali oh. Bumuhos na naman ulan oh. Ayun na, basang-basa na may ibon ko. Sandali ng araw. May banda maliwanag na oh. Yan oh. Bandang norte maliwanag.
Napadama lang.
Oo. Sandali lang. Wala pa, walang five minutes yung araw. Hindi. Kala ko tuloy-tuloy na yung labas ng araw eh. Ayan, hanggang forma lang pala. Hindi kinayanan. Mas malakas ang hangin at ulan kaysa araw. Sinamantala ko na eh. Labas ang uh, sikat ng araw, pinakulan ko na to eh. Wala. Basang-basa na nga ako. Pababa na nga.